Shout out guys, ay mrpadz Mechanic. So magbibigay lang tayo ng tatlong dahilan o reason kung bakit pumapalya ang ating makina. So itong tatlong ito ay mahalaga masyado. Una, i-checkin lamang natin yung spark plug, high tension wire, at saka yung barbula. Kapag tayo po nag-check, lalong-lalo na sa mga nagdi-DIY na gusto ninyo malaman, napakadali lamang po checkin itong high tension wire. Mostly ito po talaga makikita nyo to sa mga mekaniko kapag dumarating ang inyong sasakyan at pumapalya, nagkakaroon ng misfire. Ang unang nilang ginagalaw ay high tension wire. Tension wire guys, dito namin chine-check kung mayroon lumalabas na kuryente papunta sa spark plug. Sa mga lumang modelo, no, mayroon pa yung high tension wire na mahabang ganito, may maiksing gano'n. So binubunot yan at dinidikit lamang at nilalagyan namin ng screwdriver at makikita nyo, ginaganon namin yan sa body niya kung may lumalabas na kuryente. At the same time, hindi lamang po kuryente ang chinecheck namin dyan, kundi tinitignan namin yung solid, kung kulay asul na <laughs> lumalabas doon po sa high tension wire. So kapag nakita namin yan sa apat na yan, madali naman po natin ma-extinguish yan kapag sira po ang ating pong high tension wire. Kapag binunot po natin yan kung ano yung pinakamalakas na vibration, ibig sabihin yon, meron pong supply ang bawat isa. Kapag hindi po nagbago, makikita natin na hindi nagbago yung kanyang galaw, ibig sabihin yun po yung problema. So kapag tinanggal natin yan at meron pong supply na kuryente na lumalabas, so proceed ka doon sa spark plug. Sigurado yan. Kapag bunot natin at may kuryente at yun hindi nagbago yung kanyang vibration, still vibration pa rin, ang pinaka problema niyan ay spark plug. So tanggalin natin yung spark plug. Minsan makikita natin dyan sa spark plug ay masyadong nang makarbon. Na makikita mo, apat yan sila kadalasan o 3 cylinder. Ang isa dyan makikita nyo maitim na yung spark plug na makarbon na siya. Ibig sabihin, hindi na gumagana ang kanyang spark plug. Meron na siyang carbon. So kinakailangan natin magpalit ng spark. Pero para makasigurado tayo guys, kaya itong gagawin natin. No? Halimbawa, ang palyado sa number 3, tanggalin mo yung sa 1, ilipat mo dun sa number 3, at yung number 3 ilagay mo sa number 1 at itry mo ulit bunutin. Kapag yan ay hindi pa rin nagbago, still pa rin yung kanyang vibration, ibig sabihin magpo-proceed na tayo doon sa tinatawag natin barbula. Diyan po natin makikita yung problema, yung tatlong problema na yan. Kapag binunot natin ang high tension wire, makikita natin yan. Sa tatlong yan ay makicheck mo na yung high tension wire, yung kuryente na pumupunta sa spark plug, o yung galing sa high tension sa spark plug naman lumalabas. Dalawa na machicheck mo dyan. Pangatlo na doon na po yan sa barbula. So yan po yung tatlo mong chichikin, at kapag nangyari na ito sa iyong sasakyan at nagdi-DIY ka lamang, pwede mo na itong dalhin sa mga trusted mong mekaniko pong sasakyan. So ito lang muli guys, sa inyong kaibigan na si Mr. Pad. Maraming pong salamat. Ingat po kayo. God bless you guys.